Good morning, everybody. Good morning. Andi na naman si mommy. Nagpapakita naman kanya ng ngipin. Ang ngipin namin. Nandito sila. Ayan. Hello. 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 Lala. Ayan, guys. dito kami kasi maulan. Magkain kami ng indomie, guys. Binigay yan sa amin. Ayan, o. Oh. Ayan yung aking habibi. Maulan sa labas na maulan na maulan na maulan. Ayan, ang lamig kaya kumain kami ng kakain kami guys ng ang dami. Galing ng hongkong guys. Hindi lagi ko pinaka pinakain. Kinakain sa umaga. Ayan. Ang lamig sa'yo. Ang Ang Bisaya, yo, dad. No, bisaya, bisaya, bisaya. yo, bise yo, yo, yo. mukbang siya, guys. Ah. Oh. <laughs> ah, magkape, is Indomie. Hello, good morning everybody. Mulan dito sa amin. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning! Nandito ako sa aming sari-sari store. Dahil hindi kami makalabas dahil umuulan siya. Umuulan na malakas, malakas na malakas na umulan. Kaya dito ako paikot-ikot lang, paikot-ikot lang. Paikot-ikot lang. Sa aming sari-sari store. Yeah, uh, tingnan nyo guys sa labas guys. Pero mga gunting ba? Na amang amang guys oh. neighbor. Ano is the gunting? Ano? Gunting ko. yung ka. nung tuko tala, pang taon sa nako lahi man, good ni good <laughs> pero okay ba Basig na hulog. Ano sa aming sofa? Kailan? Kailan? Ay, sinipa. <laughs> Bitsen. Bitsen. Thank you. Ulan dito. Ulan marami malakas hindi pa pala nakasubscribe sa channel ko don't forget to subscribe my channel mami nining vlog and i-click nyo na rin ang button bell para ma-notify kayo sa akin susunod na mga video ayan po ang aming bakuran guys na hmm. ayan papunta doon bakuran namin yan Maulan guys sa labas. Ayaw kong lumabas dahil ang lamig. So, for lamig talaga dito guys. Ayun yung aking pig. Doon yung pig ko. Ayan. Gusto na niyang kumain. Ayan. Gusto na kumain ng pagkain. Kaya maingay yan siya guys. Dahil nangihingi na ng pagkain yan aking biik na biik yan kita nyo guys ang lakas ng ulan ayan si bandot na ligo teng ah <laughs> ilbutang takas sa youtube Ayan, tibandot. Ay, baka manikma ko. <laughs> <laughs> Naligo siya. Coffee tayo guys. Coffee time. Coffee time. Ayan, nagkain na ang aking pig. Hindi ko lang makita nakatagip daming chicken chicken na chicken yung pig nandoon natakpan ng puno ayan nagkain na sila ayun yung maliliit guys hihini <laughs> sila ng pagkain ayun yung akin habibin Hingi sila ng pagkain. Ayan si isang makapasok na yan sa YouTube. Ang lubot sa Jod. Thank you very much. At maraming salamat sa panonood sa video namin. And don't forget to subscribe my channel. Mami Nining Vlog. And i-click nyo na rin ang bell guys. Para ma kayo sa aking susunod na video. Ayan, kain tayo guys. Coffee. And thank you so much. And bye-bye. See you next my video.